Ayan ang accommodation namin dito sa SHOAIBAH. Ayan. Sa mga nagtatanong dyan ng mga OFW, ito po yung accommodation natin sa mga nagtatrabaho sa labas. Nakikita ninyo, maganda naman din ang accommodation natin dito. Lalo na sa mga nagtatrabaho sa mga labas na katulad ko. Ayan ang binibigay ng kumpanya na accommodation natin. Mga iba-ibang lahi, yung mga kasakasama natin. At ito, makikita ninyo. At dito, ayan, ayan yung mga sampayan namin. Doon, meron kaming ano, mga signal. At ito, nakikita ninyo, yung mga tanim na papaya namin dito. Ayan, kung gusto ninyo mag-garden, meron mga papaya. Ayan, nakikita ninyo. Sa tabi ng accommodation. <laughs> Ayan. At doon, kung gusto niyo maghugas ng magsasala kayo, ayan, meron din silang ano andyan. I'm from Philippines. Tinatanong ako ng ibang lahi. Ayan, yan yung accommodation namin dito sa SHOAIBAH. <laughs> Thank you. <laughs> Tanyo, proud pa sila daw. Gusto daw nila yung mga Pilipino. At ayan, kapag wala kaming ginagawa, nag-garden-garden kami dyan. Kita nyo, yan, may mga tanim kaming mga papaya, ayan oh. Maliliit pa sila. At ito, meron kaming alugbati, meron kaming spinach, ayan oh. Kikita nyo, yan. Spinach yan, maliliit pa. At ito, ampalaya. Yan, papagapang namin yan sa susunod na buwan. May mga, ano na yan, mga bunga. Mas mga sibuyas, ayan, yan sa side na yan. Papaya, alugbati. Ayan, meron kaming, ito, kita nyo. Yung saluyot. Ayan. At dito nakikita ninyo, yan, mga tanim na mga alugbati yan, yung nakikita ninyo doon sa side na yon. At ito, yan. Yung mga spinach, yan, ang dami oh. Kwitis, sabi nila. At ayan, may bayabas. At may mangga. At dito naman ito, may mga papaya pa, ayan oh. Kita nyo, ang bababa ng ano oh, bunga. <laughs> Oh, tingnan nyo, ang baba lang oh. Hindi ka na aakyat. <laughs> Ang daming bunga guys oh. Tingnan nyo. Oh, ayan oh. Oh, di ba? Ayan oh, kikita ninyo, papaya, ang daming bunga. <laughs> Ang baba lang. At ito, meron din silang mga okra. Ayan oh. Gusto niyo kumuha ng okra, ayan. Pang nilaga, yung mga alugbati. Kita nyo, yan lang sa side na yan. Pag wala kaming ginagawa, nagtatanim-tanim kami. Yan yung accommodation namin. Kita nyo?
So pinakita ko lang itong accommodation namin dito. At least kahit na papano may idea kayo sa mga nagtatanong dyan na yan mga bahay-bahay natin. At dito, kikita nyo naman, ayan, meron kaming mga facilities dito, mga kapag gusto nyong dumumi, meron kami mga banyo. Ayan, dito kami naghuhugas ng mga paa. Ito yung mga banyo namin. Oh. Kita ninyo? Oh, di ba? Ayan, magsawa kayo ng banyo dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh, di ba? At dito sa sentro, ayan, kung gusto niyo mag-toothpaste, <laughs> ay mag-toothpaste, mag-toothbrush, ayan, may salamin dyan. Oh, di ba? Walang agawan dito. Ang daming banyo, oh. Oh, di ba? Sumawa ka dyan, mamili ka dyan kung saan kang gustong maligo. Malinis, oh, tingnan nyo. Oh. One. Walang agawan dito, kaya kapag kagising mo umaga o mananghali ka man, hindi kayo mag-aagawan. At ayan yung accommodation namin dito. Napakaluwag, oh. Nakikita ninyo? Ayan ang accommodation namin dito. Napakaluwag. Ayan ang bahay-bahay namin. At doon sa likod, kung gusto ninyong magtanim-tanim pa rin dyan, mayroon kaming mga gulayan dito sa likod. Ayan, oh. Tingnan natin kung ano yung mga nakatanim dito. Ito dito naman, sa side na ito, yan, meron kaming mga lamesa, lamesa. Ayan, nakikita niyo. Kala mo mga nicho yan. Diyan kami kumakain. Yan, lamesa, upuan. O, di ba? <laughs> Parang kindergarten, may mga lame-lamesa kung saan ka pwedeng kumain dyan. May mga bisita pa kami, ayan o, mga pusa. <laughs> Di ba? Ayan. At may hugasan pa kami dito. Ayan yung accommodation namin, guys. Nakikita ninyo, napakaluwag at napakaganda ng lugar na ito. Hindi kami nahihirapan sa tubig, sa mga gulay-gulay lang, masipag ka lang magtatanim dito. At dito, nakikita nyo yan. Kapag wala kaming ginagawa, ayan, nagtatanim din kami dyan. Ayan, may mga pakwan na yung mga tanim namin, mga bago yan, oh. At dito, yan, may mga ano, spinach, ayan, oh, bagong tanim. Kita nyo, mga Yan yung mga salu-saluyot, may saging din kami, ayan oh. Kita nyo? Parang nasa Pilipinas ka lang. Ito, meron din kami mga tanim na melon. Meron tanim na langka. Ito, may mga bago kami mga tanim na mga papaya. Yan, kapag lumaki yan. Diyan kami kumuha ng mga pangtinola. Di ba? Oh. Ayan, may mga bunga-bunga na yung mga papaya namin, maliliit pa. At ito, malunggay, kapag gusto namin maggulay, magtinola, magpakbet. Ayan, di ba? Complete na lahat. At ito, meron kaming ano, kangkong, mga spinach. Ayan, diyan kami nagtatatanim. Di ba? So, ayan, pinakita ko lang itong lugar namin dito. At para makita nyo rin kung paano yung mamuhay dito sa accommodation namin. At napakaganda ng lugar namin dito at sa kumpanya na binigay ng mga bahay dito, ayan, di na kami nahihirapan. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nasiyahan po kayo ngayon sa binlogs natin ngayon dito sa ang aming accommodation dito sa Saudi Arabia. Okay guys, enjoy watching po. Pobreng Kapampangan uli. Have a nice day. So, tayo na po. Ayan. Yan ang accommodation namin. So tayo na, paalis na ako. At meron kaming bibili ng mga kasama ko doon sa labas at rekado na lang ang kailangan namin. Ayan ang accommodation namin. Diba?